Para tumagal ang bembangan, gawin niyo to. Ano ang edging? Ang edging ay isang teknik sa pagpapaliban o pagpigil sa orgasm, paglabas, para mas tumagal at mas intense ang climax o putok pag dumating na. Ginagamit ito ng maraming lalaki para mapahaba ang pakikipagtalik o para sa sariling pagsasanay sa kontrol. Paano ito gawin? Mag-stimulate, magbate o makipag-sex. Mag-umpisa ka sa normal na pag-stimulate. Damhin ang sensasyon at unti-unting pataasin ang antas ng libog. Hintayin maramdaman ang point of no return. Ito yung pakiramdam na malapit ka ng labasan at mahirap na pigilan kapag lumagpas ka na. Madalas mararamdaman mo na parang umaayat ang sobrang sarap o pressure sa ari. Huminto o bumagal. Kapag naramdaman mo na malapit ka na, huminto ka muna o bagalan ang galaw. Pwede ring maghinto ng ilang segundo o pigilan muna ang paghawak. Huminga ng malalim at subukang kalmahin ang sarili para bumaba ulit ang antas ng sensasyon. Ulit-ulitin ang cycle. Kapag bumaba na ang excitement, magpatuloy ulit. Ulitin ang cycle ng ilang beses bago mo payagan ang sarili na labasan. Mga tips. Makinig sa katawan mo. Alamin kung gaano kakabilis tumaas ang sarap. Huminga ng malalim. Nakakatulong ito sa pagkontrol. Maging mahinahon. Huwag magmadali. Layunin dito ay kontrol. Pwede ring sabayan ng Kegel exercises para lalo pang tumibay ang kontrol. Paalala, hindi ito para sa lahat. Maaring nakakapagod kung hindi sanay. Kung may problema sa kalusugan, lalo na sa prostate, magandang kumonsulta muna sa doktor.